Good morning mga ka-Tito Bhar. What's up, what's up? At sa, sa umaga pong ito ay tayo naghanda na ng ating pagbiyahe. Naghanda po tayo ng baon, ng tubig, at nakaredy na po tayo para kung may ma-accept na tayong magandang booking ay ibabiyahe na natin ito. At ang oras po ngayon ay alas diyes na ng umaga. So napakabilis po ng oras ano. At uh, syempre napakainit na naman ng panahon sa umagang ito. At ito po, binuksan ko na yung apps sa Lalamove para nag-aabang na po tayo ng booking. Ito po yung ano, yung favorite kong booking. Tingnan natin kung makakukuha natin. Nagma-match. Ayun. Tayo naka-accept niyan. Ito yung ano, ito po yung panel board. Pag nakita ko itong address na to, ah, sigurado, ganun po lahat yung inaano dito. Ah, pinipick up. May note si, si ano, client. Need po ma-deliver before lunch, please. Drop off sa Uptown, sa B G C. Ang kagandahan nito, high demand. Ayan po, high demand, four hundred ten. So magandang biyahe po ito. Kapit lang po yun dito sa atin. Ayan o.
Yan, nine minutes lang, nandun na tayo. Pick upin na natin para mas mabilis nating ma-deliver. Total, may ano naman to eh, may high demand, parang double book na din to. At habang tayo'y papunta doon, syempre titingnan natin na baka may possible booking na na pwede nating isabay. Okay, let's go! At ito na po tayo mga katito Bhar, na-pick up na natin yung sinasabi ko na pabahayan ko tuwing umaga, ano. At di ba kahit di ko na tawagan ay alam ko na yung pipick upin. Mga panel board lang na ganyan. Dadalhin natin to sa U P Town, sa B G C ano. At habang papunta po tayo dito sa pick up location ay may nag-booking. May nag-pop up na booking. At ang maganda, the same location yung ating pagdadalhan sa U P Town din, sa B G C. At napakaganda ng booking na to dahil nung binasa ko, ah, tatlong drop off siya. Pero ang maganda, magkakatabi. Halos lahat ay Taguig. At may additional na one thousand. Grabe ano. So napakalaki po ng booking na to. Para akong nag long distance. Kasi nasa dalawang libo agad yung ano, yung booking pa lang nitong pangalawa nating booking. Nasa two thousand yung, yung ano niya, booking niya. Kasi nga, nag, siguro nagmamadali ito. Ay ang inad na tip ay one thousand. Grabe. <laughs> Grabe, pupuntahan ko na. At mga pintura daw, pintura. Okay, let's go! At ito po mga katito Bhar, ipapakita ko sa inyo yung booking. Itong double booking natin na talagang ang priority na nilagay niya is one thousand. So ang total niya ay two thousand something ano. At ito mga katito Bhar, nandito na tayo sa second pick up. At puro pintura nga. Pambihira na pa palaban si Tito Bhar ng buhatan. At di ba may additional sila na uh, priority na one thousand. Pero mag-a-add pa rin sila dahil nga tinutulungan ko eh. Sinabi ko na na another ano na naman to. Kasi hinahanapan talaga ako ng helper ay nagkabali-baliktad pala yung booking nila. So dapat ito may helper. So another two hundred. At may kasama naman tayo na lalaki na siya makakatuwang natin. So mamaya ang gagawin ko, mag-a-assist lang ako doon kay kuya. Dahil ano, Kada baba, baba lang daw naman to at siya nang bahala. So nandito na tayo at tama-tama naman. Maganda sa katawan kasi papawisan ka at lalakas yung brrr, muscle mo. At ito mga katito Bhar, update update. Naisakay ko na yung mga pintura at nag-update din sila ng babayaran sa akin. So naging two one. Ah, hindi. two two zero three dahil may additional pa na two hundred. Kasi tutulungan ko si Kuya magbaba mamaya. At yan po, itong booking natin ngayon ay worth three thousand, isang delivery, ano, double booking. At dito lang to sa Taguig. Malapit lang kaya maganda-ganda yung ating uh, booking ngayon. So three thousand minus six hundred, may two four na agad tayo. At maaga pa naman, marami pa tayong makukuhang booking nito. So deliver na po natin. Let's go! At yan po, naibaba ko na yung unang booking natin. Ayun, dito tayo pinapunta pa sa basement. So deliver na natin itong maraming pintura. At nandito na tayo sa second drop off, yung mga pintura. So tatlong magkakasunod to, pero tabi-tabi naman. At tutulungan ko si si Buddy magbaba. Mga babae yung nagre-receive dito. Okay. At ito yung next drop off namin. Buti maraming tumuwang sa pagbababa. At ito pa yung last drop off. Let's go. Ganda dito. New Seaside Drug. At nandito kami sa pangatlong drop off. At may pang isa pa akong drop off dito sa na-pick up kong mga pintura. At dito po ito sa may Diokno Boulevard. Sa may dulo na ng ano to, sa may Okada. At grabe, napakadami po ng ginagawang ano dito. Mga ito, West Coast Drive. At ito po mga hotel na ginagawa. At yan po, na-deliver na namin yung last drop off. Okay, at kain-kain muna tayo. May nakita na akong kainan doon.
At yes mga katito Bhar, tayo ay naka-pick up uli ng another booking. Papunta naman ito ng Marikina. At naghihintay pa rin tayo ng makakasabay nito. Dahil pwede naman niyang i- medyo itagilid para malaki pa ang space. At nandito na tayo sa may parting Santa Mesa. Dito po sa may ginagawang Skyway. At hanggang ngayon, marami namang mga booking. Yung iba nga lang, mga one thousand kilograms. At pagka may nakita tayong maganda-gandang pwedeng sabay dito, sabay natin. At yan o, tuloy-tuloy yung belt, belt, belt dito. Baka matagal pa itong matapos. Saka kaya dito traffic lagi. Grabe, ang dami ng mga ginagawa. Buong Metro Manila, ang dami. Yun na lang kanginang ating pinuntahan, ano? Sa Kuan, sa Roxas Boulevard, sa may Baclaran, Tambo. Oh, ilang taon pa itong gagawin. Dito yung labas ng mga ginigibang bahay sa ano. Yung L R T dito, yung tren. Ayan, ang, ang lusot niya niyan, P U P. Dito banda. Ayan, P U P na yung nandun, oh. Ito yung maraming kabahayan na tinanggal.
In two hundred meters, turn right onto Valenzuela.
Na tinanggal na. Gawa ng nadaanan ng Skyway. Ah. Hello mga katito Bhar, may na-pick up na pa another booking dito sa Marikina at dadalhin ko ito sa, saan kayo ate?
Mayon.
Mayon Volcano. Ah, hindi. <laughs> Mayon Santa Mesa, no? Santa Mesa, hi. At yun, dalawang ko natin, oh.
Oo, oh, andito yung mga poging sakay ni Kuya.
Poging sakay.
Hindi lang makita dahil nasa dilim. Baka mamaya pag lumiwanag,
Oh. Mamaya na lang natin ipapakita. At isa-shoutout ko sila. Okay, deliver na natin sa Mayon Volcano. Let's go!
Anong pangalan mo, idol?
Christian Porio!
Yun!
Kayo!
<laughs> Ayos ah.
Christian Porio, Christian para sa'yo.
Magaling mag-rap to si Kuya Christian eh. At ito si si Boss.
Hey, boss.
Yo.
Hey boss, vloggers.
Usawas lang tayo, boss.
Ayun ang kursunada ko, tambay.
Ito, ito, ito.
<laughs> Tambay lang daw eh, pero wow.
Sa'yo kuya.
Yan, bossing.
Shout out, tambay.
fifty mil na lang.
Oh.
<laughs>
Original oh. Bagay kay Tito Bhar to ah. Tambay. At ipapasok muna nila doon. Sige po. Op. Baka makuan. Nakasabit yun oh. Dali lang, tutulungan ko si Idol. At meron po ulit tayong nakuhang booking dito sa Santa Mesa Heights. At ito po ay dadalhin ko sa sa may Marilag, sa may Cubao yun. So napakalaki po ng booking ito kasi three hundred kilograms lang to. Ang maganda dito, nakita ko may bubuhatin. Tapos pagka three hundred kilograms kasi ang kinuha natin, ibig sabihin yung mga bubuhatin doon, kahit kailangan ng helper, maliliit lang din at saka magagaan. So yun po, yung mga boxes na yan, plastic po yung laman. Plastic bottle, kaya magaan. At syempre, maliit kunti lang yung mga boxes na yan. May nakasabay ulit tayo na another booking. At pupuntahan na natin dito naman sa may Nicanor Ramirez. So malapit lang din. Nandito na tayo sa may Maceda. At dadalhin ko naman to sa N Roses. Dito sa may Tomas Morato. So unahin ko yung N Roses. Last na itong sa may Cubao para isang diretsuhan lang. At ito yung nakasabay na booking, mga upuan. Ito ay meet my new friend. My friend! Vietnamese. <laughs> Kami kanina magkausap at sabi ko galing akong Vietnam dati. Tuwan-tuwa, nagpa-picture pa sa akin. <laughs> At ito mga katito Bhar, yung ating unang na-pick up kanina, yung mga empty bottles na dadalhin ko sana sa may Cubao. Ang nangyari, yung itong mag magre-receive, tumawag sa akin. Hindi pala nagkaunawaan itong nagpa-deliver na marami pa daw stocks. Pabalik niya dito sa pinikapan ko. Dahil nga, ano daw gagawin niya dito ay marami pa naman siyang stocks. Magandang gabi po mga katito Bhar. Tayo ay nakauwi na dito sa bahay. At time check, nine thirty ng gabi. Tayo ay nakauwi na dito at maganda po yung ating naging biyahe sa buong maghapon. Tayo po ay naka, naka-anim na biyahe at nahit po natin yung daily target natin. At uh, napakaganda po ng ating naging biyahe, ano. At nung unang biyahe pa lang natin, double booking na. Yung double booking natin ay talagang maganda yung naging resulta, no? Dahil yung isa nag nag-add siya ng priority na one thousand, tapos uh, nag-add pa siya ng two hundred dahil nga nagtulong din tayo magbuhat. At napakaganda po ng ganong booking. Yun nga lang ay kung hindi po, kung mainipin po kayo sa mga ganong booking na marami po kasi yung dinaanan. Pero mag, ang kagandahan ng magkakatabi, uh, may isa lang siya na Taguig, tapos yung dalawa sa may ano na, sa may M O A, at yung panghuli ay sa may San Andres. So mabilis lang din po namang natapos, at pagkatapos nun nakakuha pa tayo ng ilang booking, ano. Nakatatlo pa rin tayong booking at yun, marami pa rin booking hanggang ngayon. Pero yung last ko kasing naging booking ay nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan, tapos nung ibinalik, nung i-deliver ko na at ibinal, pinabalik uli ay malapit na dito sa bahay. Kaya nag-decide na lang tayo na makauwi at tayo makapagpahinga na. At maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo po sa, sa ating YouTube channel. Tayo po ay uh, papalago ng papalago at dumadami na po yung ating mga subscriber. At kung bago ka lang po dito sa channel ni Tito Bhar, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe para Maging updated po kayo sa aking mga biyahe at, at sa aking pang mga isi-share na video na patungkol sa aking experience, sa aking araw-araw na pagbiyahe. Para maging updated po kayo sa aking mga biyahe patungkol sa Lalamove at sa aking araw-araw na experience po. At kung gusto niyo pong ma-recognize dito sa ating channel, ay just comment below. Hashtag Tito Bhar pa-shoutout. At isa-shoutout ko po kayo. Maraming salamat po at tayo po ay uh, ginabayan muli ng Panginoon. At that's all for now. Bye-bye.